Oops, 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 oh, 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 oh. Oh, oh. Ano lang flasher.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Ha?
The sub-
May binigay siya sa atin na pera pang dialysis.
Yung mga paps, uh, punta na tayo ngayon ng Marabulig. Uh, may pinapagawa kasi sa atin yung sponsor natin o may bibigyan tayong tao. Masamahan nyo kami. At kung gusto nyo rin siyang tulungan, tignan nyo na lang kung bakit dapat siyang tulungan ano mga paps. Kaya naman, tara na. Kasama nga natin yung ano, pamangkin ko yan, si Paul. <laughs> So tara na mga paps. Mga paps, yun nga. Uh, may pinapagawa nga sa atin yung sponsor natin ngayon. So, syempre, yung ibinigay niya, ibibigay natin yun. Hindi natin sasarilihin. Syempre naman. Kaya sa mga may gusto pong ano, ipagawa o gusto pong mag-sponsor, at kung ano pong gusto nyo gawin nating uh, content, pwede nyo po akong i-D M sa account ko mismo. Ayan. Pwede rin po sa personal account ko. Ayan, mga paps. Kaya naman, tara po, samahan nyo kaming puntahan yung taong dapat nating tulungan. Matagal ko na rin kilala to eh. Uh, simula nag-vlog ako sa personal account ko pa dati. Na nakilala ko na siya, na-meet ko na rin siya, pati yung asawa niya. Yung asawa niya nga pala yung ano, humingi ng sticker natin noon sa tabi ng highway. Ayan. Malapit lang naman sila sa atin mga paps eh. Kaya puntahan natin. Sakto, day off natin. So, dediretso na lang tayo sa kanila. Kaso hindi ko pa alam yung bahay nila. <laughs> Kaya magiging kwan tayo dito. Um, magta. Magtatanong tayo. Oops, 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 oh, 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 oh. <laughs> Muntik pa. Change location mga paps. Dito tayo sa ano? Uh, Victory Liner. Wala daw sila sa bahay nila. Oh, oh. Ano lang flasher. Rekta-rekta na. Lipat dito. Ah, sila banda. Uh, dulas. Ang delikado pala dito.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Ha?
The subscriber cannot be reached.
Ano?
Please try again later.
Alin, wag ako! <laughs> Buraot ng taon! <laughs> Kumusta, tol? Grabe, one point four ah! one point five daw ah?
Ayan o, Kuya Len.
Hello! Hi!
<laughs> So, Kuya Len in the house. Please like and share lang. Well, ingat ah. May nahanap kami.
Ingat, ingat. Biyahe na rin ako.
Hmm. Ha?
Biyahe na rin ako.
Oo nga eh.
Sige, sir. Ingat ah, ingat.
Ingat, ingat, ingat. <laughs> Kuya Len. O, follow nyo mga paps.
Ano siya, nagdidiskarga.
Oh, Paps! Si Mamsi! Kanina ko pa kayo hinahanap? Ha? Oo nga. Sige, sige, punta na lang ako dun. Hinahanap ko kanina na, galing na ako dito. Ba't anong ginagawa nyo?
Eh, nagda-drain ng ano.
Yan mga paps, andito na tayo kay Ma'am si uh, Maria Luisa Alip. Tama po, di ba? Ayan. O, sa mga ano po, uh, ito yung binibigyan natin ng sponsor ngayon kasi may nag-sponsor sa atin, so ibibigay natin sa kanya. So, chinat tayo ni Ma'am si Osaya, so follow nyo rin siya mga paps.
Thank you, friend.
Ayan. Ano? Ano?
Friend, thank you.
Ayan. O, si Ma'am si Osayas nga ay isa nating ka-ice, kagrupo natin sa ka-ice. So, hindi ko lang alam kung nakasali ka doon, Ma'am si. Hindi ka sinali. So, may binigay siya sa atin na pera. Ah, uh, sakto, pandagdag din to. Pantulong to sa ano, pang anong tawag doon?
Ay, thank
Pang dialysis.
dialysis.
So, pang dialysis. So, sa mga may dia, mga ano po, mga nagda-dialysis diyan, wag po kayong mawalan ng pag-asa. So, panoorin niyo po yung mga vlog ni Ma'am si Alip. Ayan, Maria Luisa Alip, andito rin po, i-follow niyo rin po siya.
Maria Luisa.
Para po makita niyo yung mga nangyari sa kanya bago po siya nagkaroon ng sakit na yan, bago mag-dialysis. Saka kung ano pong ginagawa niya ngayon, kung ba't nagiging better siya. Pansin niyo naman, di ba? Nag-bloom si, ano, Ma'am si.
Oh.
<laughs> So, ito, Ma'am si, yung ano, ayan, tuloy lang ang buhay.
<laughs> Tuloy lang ang buhay. Thank you. Thank you, Paps. Thank you, friend.
So, ginagawa lang tayong kasangkapan ng Panginoong Diyos. May mga nagbibigay sa ating tao, o binibigay din natin sa kailangan natin mabigyan.
Amen.
So, sa mga gusto pong tumulong kay Ma'am si Luisa, so pwede niyo po siyang i-chat or i-D M sa account niya mismo na to. And pwede niyo rin po i-D M sa account ko na to kung gusto niyo pong tumulong sa kanya through sa akin. Ayan, uh, Ma'am si, saka mga paps. So sa mga nakakapanood po nito, uh, tulungan po natin yung mga kailangan tulungan. Huwag natin tulungan yung mga feeling lang na gusto ng tulong.
Opo. Tama.
Ayan. O Ma'am si, ano masasabi mo sa kanila?
<laughs> Ah, ang masasabi ko lang po ay laging mag-iingat, ingatan ang sarili, ang kidney, para hindi masira at mauwi sa pagdadialysis. Kasi lahat po ng sobra masama. Kaya thank you po sa inyo and thank you, Paps. Thank you, friend, sa binigay mong pabot mong tulong sa akin. Salamat, maraming salamat. God bless.
Ayun mga paps at ma'am, yan, narinig nyo naman lahat ng sobra Masama. So yung mga sumusobra dyan ng pera, bigay nyo sa amin. <laughs> So andito nga rin pala si ano, si Paps Alip. Ayan, tropa din natin. Ito, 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 ito. Paps, baka may gusto ka sabihin sa kanila.
Ah, follow nyo na naman follow si Paps Jam.
Uh.
Ayos.
<laughs> So yan mga Paps and Mamsi, ingat kayo lagi sa mga gusto pong tumulong. Tumulong lang po tayo ng tumulong, lalo na pag may sobra tayo. Mas mabuting tayo po yung tumutulong kaysa tayo yung tinutulungan. Oo. Bye-bye and God bless.